Na-monitor din ng National Security Council ang umano'y grupo ng mga retirado at dating opisyal ng Armed Forces of the Philippines na mayroong mga reklamo laban sa gobyerno. Gayunpaman, nilinaw ni NSC Assistant Director General Jonathan Malaya na kung nag-uusap-usap man ang mga tinutukoy na retired military officer, hindi ito nangangahulugan na sila ay nagpaplano na i-destabilize ang Administrasyong Marcos. Ayon sa opisyal, ang naturang aktibidad ay tinuturing na bahagi ng demokrasya. Tiniyak ni Malaya na walang aktibong opisyal at miyembro ng AFP at PNP ang lumalahok sa diskusyon ng mga retiradong military officers na dismayado sa kasalukuyang gobyerno.
Ang namamonitor po namin eh yung may mga retirado talaga at mga former military officers na may mga complaints, no?
Mhm.
May grumblings kumbaga.
Hmm. Oho.
Ngunit wala pong aktibong service officer, no? Active serviceman ng AFP man or ng Philippine National Police ang namamonitor namin sumasama sa kanila.
Involved. Mhm. Mhm. Mhm.
So, ito pong mga haka-haka na ito, itong mga kritisismong ito, sa tingin ko po, ipasok naman sa democratic space natin, no?
Mhm.
Parte yan ng ating kultura.
Mhm.
Alam naman sa atin, mainit talaga ang politika.
<laughs>